So mga idol, no, ito. Sigurado alimango to dito. Ayan oh. Panoorin nyo mga idol. Paano ito makuha alimango ito? Lumalaban eh, oh. Hinihila niya rin pani, ano ko, panipit. Tingnan nyo mga idol gaano kalaki. Oh, laban. Lumalaban para ayaw mapakuha eh. Ah, hirap talaga idol. Basta sa kahoy mahirapan tayo pagkuha nito. Palaban talaga to. Ayaw talaga magpakuha eh. Ayun na mga idol, lapit na to. Tawan mo na. Yun, binitawan niya. Nasumasabay na siya. Ayan na. So ayan na mga idol oh. Laki niya. Laki pala nito mga idol. Ayan mga idol oh, panipit pa lang. Tapos tandaan tayo rito. Ay. Ayan na. Ang hirap yun oh. Ayan na. Yan, sinipit pa yung kahoy. Ayaw pakuha. Ayan oh.
Yan mga idol. Ang laki. <clears throat> Jackpot umagang umaga. Sana suportahan niyo yung video. Sana huwag kayo mag-scroll ha, palihog. Tulungan niyo ako mag-share nito, mag-like sa aking video. Salamat mga idol.